Hi guys! For today's video ay lalabas kami ni Joy. Kakain kami sa labas. Kasi nga nai-stress kami sa trabaho. Ayan pala yung boarding house namin guys. Tapos ayan si Joy. Ayan. So kakain kami sa labas together with the gangs. Pero yung mga kasama namin, nauna na doon. Kami na lang naiwan. Sobrang nagutom na ako guys. Kaya tara, samahan nyo kami. Diba? Ayan siya. Super lucky. So, pasok na kami sa loob. Pasok tayo sa loob, guys. Hindi naman ata itong kasama ko, adik sa cellphone na naman. Halika na! Order na tayo. So, papasok kami sa loob, guys, para mag-order ng food. Asan sila? Ayun po. Nag-order na kayo?
Ay, dito. Wait lang, wait lang. Matatapos na kasi itong na kayo? Order na muna kayo.
Oh, sige, sige.
Tapos ano?
Saan?
Dito, dito lang sa tabi.
Ah, sige, sige. Halika, Joy. Samahan mo ako, Joy. Guys, i-post muna natin kasi order.
Namutin mo.
Grabe, laki ng tinapay nila, guys.
Lasing kasi sila.
Oh, sarap.
Ginawa ko namang ham yan.
Ang sarap, no? Let's eat.
Ito pa. Tapos mag-picture. Sarap. Yung sausawan? Nakuha ko na.
Oh,
Kukuha na ako. O, dali mag-price muna kayo. Walang rice.
Nagbaon ko ng ano?
Dapat pa?
Naliguan yung tinapay mo.
Yan. Takpan mo nga muna yan. Kasi pinagtakpan.
Uy, ang gulo-gulo ko na. Lagyan mo nga ako.
Sana pagkatapos, before and after, puro buto na.
Aftermath.
Yung old nila, mapapagalitan siya ng aming manager.
Charing.
Gawa niya ng paraan niya.
Lagyan mo ng presyo yan, ah.
Saan?